R S number fifteen, Giselle Ricafort. Uh, Giselle.
May diwata sa gitna ng baha.
Lakay, Sister L.
Sexy naman itong uh, nasalubog sa tubig nito.
Lakay, Sister L.
Oh, ayan.
Oo. Napakaputi nang nakalubog sa tubig.
<laughs> Uh, pagkatapos nasa tubigan, eh, naka-trench coat pa. <laughs>
<laughs> Lakay! Ma- umuulan, maawa ka na.
Ay, ganun ba?
<laughs> Umuulan na naman.
<laughs> Okay, proceed. Giselle, kumusta dyan? <laughs> Huwag ka, huwag ka abot hanggang bewang, ha?
Lakay, nagmistulang.
Hanggang hita lang, ha?
Baka matangay ka dyan, ha?
Ayan. Huwag man po abutin yan.
La- Lakay, naikot na natin. Naikot na natin hanggang dulo kanina, Lakay.
Mm.
Mas malalalim dun sa dulo compare dito sa sa bungad ng mistulang ilog nga, Lakay. Yung compound na ito sa two eight eleven Park Avenue sa Barangay seventy-five, Pasay City dahil sa walang patid na pag-ulan. Isang linggo na nagtuhod na lalim na baha yung nararanasan dito sa compound na binubuo ng walong kabahayan. Ayon sa mga nakausap nating mga residente at mga tauhan dito, Lakay, hindi na kinakaya ng kanilang water pump yung volume ng tubig dahil sa baradong drainage na matatagpuan naman sa Pisel Street na nasa kanya lamang likuran. Sa ilang taon na raw nilang nakatira dito sa compound, ngayon lamang sila binaha na pinangangambahang tumaas pang lalo dahil sa walang puknat na pag-ulan. Pumasyal naman daw, Lakay, dito yung mga tauhan ng barangay pero wala pang maibigay na konkretong plano sa mga apektadong kabahayan. Ang may-ari naman ng compound nagbigay na rin daw ng water pump pero dahil drainage daw yung problema, dapat lokal na pamahalaan na yung umaksyon. Pakinggan natin yung naging bahagi ng ating panayam.
Sana po naman kami masolusyonan po kami dito sa nangyayari sa amin dito lubog. Kasi yung mga gamit po namin dito lubog na po eh. Sana po wala po yung mga boss namin dito. Nag, nag ano na nga po, nag-check-in na. Nag, kasi gawa po sa baha, kasi yung mga leptospirosis po eh. Yung mga ano dito, kapag kami po yung, lagi kami dito matawid dito. No, kumbaga sana po, pumupunta yung barangay, sana bigyan kami ng aksyon dito. Yung
Kanina, Lakay, pinasyalan din natin matapos yung panayam natin sa mga residente dito. Pinasyalan natin, Lakay, yung sinasabi nila na baradong drainage at doon nga sa mismong uh, Pisel Street ay uh, baha din, Lakay. May gatuho din na baha doon dahil nga dito sa o barado yung kanal at naabutan natin doon, Lakay, yung ilang mga construction worker na nagtatanggal ng mga nakabara doon sa kanal. Ipinaabot na rin natin, Lakay, sa lokal na pamahalaan ng uh, Pasay City itong uh, problema o uh, uh, mga reklamo ng mga residente dito sa compound. At habang nagko-cover tayo nitong uh, storya ay dumating naman, Lakay, yung uh, mga tauhan ng Office of the City Engineering ng uh, Pasay City. May dala silang uh, water pump, Lakay, at ito sa likodan natin, Lakay, kakaumpisa lamang nila na uh, higupin yung uh, tubig baha dito at ang sabi nila ay at saka after daw nilang mahigop yung uh, tubig baha dito sa compound ay um, magsasagawa naman sila ng uh, konkretong plano o aksyon.
Mm, buti mabilis. Mm.
Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Uh, Giselle, eh, Giselle, ano ba nakabara doon sa ano?
Lakay.
Baka may refrigerator din doon, ha? Baka may sofa bed pa doon, ha?
<laughs> Para ma...
Baka may uh, aircon pa doon, ha?
Baka pag declogging lakay, hindi madeclog kasi ang laki.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ay, lakay, yung binubungkal ng mga construction worker kanina. Sabi nila, bukod sa mga basura, may mga burak din. Kaya kahit ano yung gawin nilang tang- tanggal lakay, ano eh, hindi talaga umuubra lakay.
Ah.
Mm-mm.
Talagang uh, hindi pa rin daw naiibsan yung uh, tubig baha doon sa Pisel Street na uh, bumubuhos naman dito o sinasalo naman nitong compound na ito sa Park Avenue Street.
Abay, sino ba ang uh, congressman ng uh, Pasay? Baka yung uh, flood control project niya, baka hindi effective, baka uh, hindi sa ang ginastos, ha?
Mhm.
Ayan, yan yata ang report ni Raymond mamaya, ha? Ano, ano sabi ni Senator Ping?
<laughs> Eh, Lakay, yung mga opisyal daw naglaan ng bilyones sa flood control projects. Eh, pagpaliwanagin daw yung mga yan.
Ayan, oo, stand by Raymond.
Mm.
Uh, okay, Giselle, ingat ka ha. Ayan, um, uh, mamaya pag, uh, kapag kagaling mo dyan, maligo ka ng uh, Green Cross rubbing alcohol, ha? Ayan.
Oo.
At saka, uminom ka ng, uminom ka ng uh, vitamin E.
Tsaka inom ka ng uh, doxycycline. <laughs> Bakit vitamin E?
Ayan, uh, with calamansi.
<laughs> Hindi yung sa paa, Lakay, leptospirosis din.
Ayan, oo. Ah, hindi, minamalat na siya eh.
Ayaw minama. Ay, di dalawa inumin niya.
Oo, oo. Ayan, oo.
Oh, oo, lakay, sinisipon na pati yung kasama kong piloto.
Uh, pa, padadala. Ayan, oo, nagkahawaan na kayo.
<laughs>
Padadala ka ni Kuyang uh, ano, uh, Placid Chavez saka Gil Quiambao na ano, Vicks VapoRub daw. Ayan, uh, para ipahid mo daw sa dibdib at saka sa likod.
<laughs> Vicks VapoRub. Sa likod.
Ayan, oo.
Uh, di ba ganun yung mga bata? <laughs> Pag sinisipon.
<laughs> Okay, ingat ka dyan, Giselle.
<laughs> Ingat, Giselle.
Uh,
Salamat, Lakay, Sister L, mula dito sa bahagi ng Pasay City na malakas pa rin ang buhos ng ulan. Ito si Giselle Ricaforta para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
maraming salamat, uh, Giselle.